Ay, wag, wag, wag.
Ay, bawal. Pwede.
Kasi, oh,
Baka magtampo, nagtatampo rin yan eh.
Ah, ano yun sana?
nagtatampo kasi yan eh. Pero may nung kinap, may pumunta dito, may pumasyal dito ng Amerikano.
Ang dami sana.
Nagkuha siya ng isa diyan. Alam mo, nagtampo. Halos ano, isang linggo hindi namunga.
Hmm.
Oo.
Ah, hindi nagbalat.
Nawala, oo. Na, ano, pag ano siya, ganito siya nangyayari, oh. Pag natut pag natutuyo siya, ganito yung,
Ah, ganyan. Pag hinawakan.
Oo, ganyan.
oh, ganito yung, pag natutuyo siya, ganito yung itsura niya, di ba?
Mm.
Bale, ito guys, 50 years na itong puno na to. Ito kasi, ano, puno to ng abaka. Bale, itong puno ng abaka na to ay, ginagawa kasi pera yun eh, yung puno ng abaka. Bale, ito, pag hindi na anuhan, nagkukusa na siya ng gumagawa ng pera.
Yan, grabe ano.
Ayun, oh, kung, ma- oo, kung
Namamalat siya, no? Tingnan nyo.
Ah.
mapapansin niyo, meron niya sa baba.
50 years na to, ano?
Oh, 50 years na yun, pero hindi namin niya kinukuha.
Bawal ba tong kunin? Ang dami, oh.
Hindi namin hindi namin yan gina, hindi namin to ginagalaw.
Talagang... Ah, ito yung puno.
No.
Dadami pa ng dadami yan eh.
Ito, pakita nyo.
Baka.
Ito, ito kasi yung dati niyang balat.
Hindi namin to ginagalaw eh.
Tapos ito, Nalalaglag.
Ay, ibig sabihin pag na ano, nalalaglag.
oo, nalalaglag.
Oo, nalalaglag na to.
Tapos,
Kung sa
Ah, okay.
nagkaroon siya ng panibagong ano,
dahon, parang kung sa dahon ba, natutuyo na?
Mm.
panibagong balat. Kumbaga pag namamalat siya,
Mm.
Ang gusto lang sana namin ano, ah, sa mga makakapanood po nito, baka ba pwede naman pasurin ng mga pera nito kung mabibili ba to.
Oo.
Kasi hindi namin sure kung pwede to eh. Kung pwede to ibili sa tindahan eh.
bibili. Oo, pwedeng ibili.
Oo.
Kasi sa loob ng 50 years, hindi talaga namin to ginagalaw eh.
Grabe.
Kita nyo naman,
Andyan lang siya.
Ayun, oh.
bagong kahit ano, bagong bago pa yung mga pera kahit 50 years na.
Ibig sabihin ka, ano lang yan, kakatag ka lang ng balat.
Oo.
Oh, pag ano, kunyari to, matatanggal to, may tutubo ulit diyan.
Oo.
Tapos nahulog lang sa baba. Ayan.
Grabe, ano?
Oo, nahulog lang.
Nakikita ninyo, mga pinagbaltan.
Eh, pu- puno to.
Ayan.
Ano yung hindi pa nababawasan?
Hindi pa yan. Hindi naman namin ginagalaw, eh, di ba?
Ah, hindi. Hindi namin ginagalaw yan kasi ano eh, inisip namin baka hindi mabili sa ano sa tindahan yan eh.
Oo nga, ano, dapat, i- ibig
Hmm.
Dapat
sabihin, ipapasuri na natin.
Oo, ipapasuri.
kailangan namin, oh, yun guys, sa mga may mga eksperto po diyan na makakapanood.
Oo, mga scientist, ano?
Oo, kasi gusto namin ipaalam kung itong mga pera ba ito ay mabibili sa grocery, sa tindahan, kung pwede ba ibili ng alak.
Oo.
Eh, yun ang gusto namin malaman. Kasi ang tagal na nito dito eh.
Kaya nga, ang dami, oh. Dami.
Napakagaling niya. Iisang klase lang yung talagang binabalat niya, no?
Sobrang dami.
Oo.
Pwede
Naiipon
Walang iba.
itong galawin.
lang siya sa baba.
Ay, wag, wag, wag.
Ay, bawal. Pwede.
Kasi, oh,
Baka magtampo, nagtatampo rin yan eh.
Ah, ano yun sana?
nagtatampo kasi yan eh. Pero may nung kinap, may pumunta dito, may pumasyal dito ng Amerikano.
Ang dami sana.
Nagkuha siya ng isa diyan. Alam mo, nagtampo. Halos ano, isang linggo hindi namunga.
Hmm.
Oo.
Ah, hindi nagbalat.
Nawala, oo. Na, ano, pag ano siya, ganito siya nangyayari, oh. Pag natut pag natutuyo siya, ganito yung,
Ah, ganyan. Pag hinawakan.
Oo, ganyan.
oh, ganito yung, pag natutuyo siya, ganito yung itsura niya, di ba?
Oo.
Pero pag sariwa pa, talagang ganyan. Ganyan ang itsura niya.
Oh, pag sariwa, ganito, oh, ganito pa yung ano, style, style niya pag sariwa pa.
Ibig sabihin, oo nga.
Sana may makapansin sa mga manonood dyan. Ko- guys, comment naman kayo kung ano.
Ayan, oh.
O, para mapasuri natin yan.
Baka meron din sila mga puno ng abaka.
Ito, oh, ibig sabihin ito, wala na to.
Wala na yan.
Ah, wala na yan. Yan, pwede mo yung dalhin.
Wala na yan.
Yan yung dati.
Oh, sampol.
Oh, yan yung dati.
Ito yung mga hinawakan na.
O, mga hinawakan.
Hinawakan na yung mga natutuyo na yan.
Okay.
Ayun, ang dami na nga dyan, no?
Ah, nagkalat na nga, oh. Ayun, oh.
Oh, yan, oh.
Ayan, oh, dami pala doon, no?
Ayun, oh. Yan.
Wala.
Yan din yan.
Mm.
Talaga mahiwaga talaga ito, ano?
Ito kasi puno ng oh, puno to ng abaka eh.
Tama kung makikita mo, sing halos sing laki lang ng pera natin. Eh.
Oo nga.
Alam niyo ba na ano, lahat ng ano, puno ng abaka ay namumunga ng ganito. Kaso sila hindi nila inaalaga ng ayos.
Hmm.
Ah.
Kaya Kami kasi, inalaga namin ito ng ayos eh.
Kay
Ay na, may bunga na nga oh.
kailangan kailangan din pala. Ay, ibig sabihin ito, itong mga balat na yan. Oh.
Oh, bunga yan. Mas marami yan. Ganito din laman yan.
Ah, mas marami.
Pero mas marami. Punong-puno yan.
Pag tinagkal mo yung balat yan,
Ay na,
Ayan,
ay, nahulog na.
nalaglag!
nalaglag.
Sabi sa inyo, wag
Awa.
May, yan.
gagalawin eh. Wag gagalawin.
Salamat.
Wala na yan, tuyo na yan.
Hindi, ano to? May laman na to.
Meron na yan.
Oo.
Meron na yan mamaya. Tingnan natin loob niyan.
Nalaglag. Sa bagay, yun nga ang problema namin.
Mm.
Hindi namin sure kung mabibili to.
Mm.
Ano gagawin natin ito kaya?
Hindi, lalagay natin dito sa tabi. Baka mamaya, mas marami,
Tabi na lang baka ano,
Sabi na lang muna, oh.
mas madami yung dumating pa pagka ano yan.
baka matuyo.
Pwede, pwede.
Malay lang natin kasi okay na rin to, ang dami ng ano.
Oo.
Ibig sabihin papapuntahin natin dito yung mga ano, eksperto.
Oo.
Mm.
Hmm.
Ayan.
Saka,
Papasuri natin yan.
Kaya sa mga ano,
papasuran.
Papasuri natin yan.
Kasi pag di natin pinapunta bukas, mahuhulog din uli.
sa mga
Dadami yan, dadami yan para maano agad.
Oo. Kung sino mga eksperto na makakakita nito, pwede po kayong pumunta dito, guys.
Oo.
Ang location, ang location nito ay ah, Bamban, Quezon City.
Marami na pumunta dito. Ah, Barangay Bamban. Barangay Bamban. Hmm, Quezon City.
Ayan.
Ayun. Bali, madami pupunta dito. Nagtataka nga ako eh.
Pwede kung pi- ikutin natin, ikutin natin.
Yung napunta dito, mga nagdadasal eh. O sige, ikutin mo.
Oo.
Pwede naman.
Ikutin natin.
Pwede yan, tignan nyo.
Yan, paikutan mo, tingnan mo.
Baka sabihin nyo, peke to eh.
Guys, oh.
Baka sabihin kasi nila, peke to.
Talagang na ano ano.
Hindi to peke ah.
Ayan oh.
Oo, yan.
Ayan o, totoo yan ha.
Grabe guys, ang dami pala. Ibig sabihin ito mga natuklap na ano nalaglag na yung iba oh.
Totoo, totoo yan.
Ayan o, yung mga wala
Oo, laglag yan.
Ayan oh.
dyan, nandyan na.
Ang dami.
Ito mga ano siguro ito kumbaga sa kung sa pira.
Grabe. Ayun, nabawasan na guys oh.
Oh. Kung siguro sa pira,
Huwag mong kapitan.
Oo. Ay, oo nga pala.
hindi, kung sa pira siguro baka ito yung mga barya siguro ano.
Oo, yung mga
Oh, mga coins siguro yan.
Pwede, oh, pwede.
barya, mga coins.
O, yan yung mga barya, mga
Coins ano?
Oo.
coins.
Saka ano, bibigyan ko lang sila ng idea. Akala nyo yung mga pera ginagawa lang sa mga pabrika. Hindi.
Oo.
Ang pera natin ginagawa sa puno talaga.
Oo.
Oh,
Puno ng,
Ah, ngayon ko lang nalaman yun.
binubunga yan. Oh.
puno ng abaka.
Oo. Puno ng ah, pu- puno ng abaka.
Ganito, baka.
Abaka.
Oo.
Yan.
Yung akala nyo sa mga napapanood natin sa mga ibang bansa, oo, Bangko Sentral, akala nila ginagawa papel yan.
Doon sa ano sa Bangko Sentral ng ano ano. Hindi pala.
Hindi. Ano yan?
Hindi pala.
Puno yan.
Puno yan. Mga
Oh, bali
Ah.
kahoy, mga kahoy ganun.
meron si, sa loob ng bangko, sa loob ng ano, sa loob ng bangko, sa loob ng bangko, meron silang mga gantong mga isang daang puno, saka doon sila nag-harvest.
Nagkukusa. Eh, oh, ay, bawal nga pala hawakan.
Oo, parang ganyan din.
Ah, okay.
Kaso kami, kaya kami hindi nakuha dito kasi wala pa kaming karapatan, wala kaming permit para
Mga nagtatanim din sila sa loob.
Mm.
kumuha niyan.
Ibig sabihin may permit lang ang kumukuha dito.
Hmm.
Mm.
Paano yan? Oo nga.
Papagawa pa tayo niyan, magpapagawa pa.
Kaya nga.
Hindi pa naman masi- masigurado itong ano eh, kung mabibili sa tindahan.
Mm. Tindahan o kung sadyang pira yan.
O kasi kailangan mo pa ano yan ipa i, kailangan mo pa ipa-check yan sa Bangko Sentral eh.
Kailangan pa nitong ano eh. Ito, kagaya nito guys, oh, itong ano na to. Yan, ay nawakan ko.
No, wala.
Nawala na, kumbaga nalaglag na oh, nalaglag.
Makinis no?
Makinis siya.
Oo, makinis yan eh.
Nakinis pala siya, tapos nagiging pera na lang ano.
Oo, pag nawawala.
O, tapos magkakaroon siya panibago pag naubos yan.
Okay. Mm.
Dami niyan.
Ganun pala yun.
Marami pa nga doon eh. Meron kami doon sa kabila mga ano na mga mga dollar naman ano, kuya.
Mm.
Ah,
Oh,
Dollar naman yun.
dollar.
ito kasi Philip Philippines ano, puno siya ng ano ng banaba.
Anong puno naman yun? Banaba?
Oh, medyo mataas lang siya, parang kasing laki ng nyug.
Um, parang mamahalin nga yung banaba na yun, ano?
Oo. Ito kasi ano to eh, ah, abaka lang to eh.
Abaka lang ito kaya medyo mababa.
Abaka ito. Pang talaga Pilipinas, ano abaka?
Philippine peso to eh.
Oo, abaka.
Ang tinawag ang abaka ay ano sa Pilipinas.
Sa banaba naman, ano yung pang ano, yung parang Hawaii ba? Kaya mga dollar.
Kaya kaya ano, kaya swerte din yung may mga tanim na gantong abaka.
Oo, mga Hawaii.
Malay mo, yung mga ano, hindi nila tinitingnan.
Grabe.
Oh.
Hindi nila hinaan nililinis. Pag ganito lang mangyayari, pag nilinis niyo yung abaka niyo, ganito mangyayari.
Kaya yung may mga abakan, ano dyan, pananim, Baka yung ganito rin, maging ganito rin yun.
Oo. Oo. Ingatan, kailangan kasing ingatan yan eh.
Ingatan nyo lang.
Kumbaga inaalagaan din para sa tao.
Dapat meron kayong pataba.
Ayun lang, ano.
Ano?
Okay na, napakita. So ayun guys, ah, napakita na namin sa inyo itong ano, puno ng abaka na sa mga nagsasabi na hindi totoo, totoo po yan.
Oo.
Oo.
Totoong pera po yan kasi hindi pa namin sure kung pwede ibili to kasi wala pang basbas ng Bangko Sentral.
Oo.
Tsaka kailangan natin ng
Yan.
Kaya kailangan natin ng eksperto.
Tara na, naulan na oh.
scientist dito eh.
Eksperto pati.
Oo nga.
Oo, iwan na natin.
Oo, sige.
Tara na.
Tana.
Iwan natin,
Tara, tara, tara.
Tara tayo.
naulan na eh.